For today's video mga mare ay samahan nyo na naman ako sa ganap ko dito sa bahay. Alam nyo naman mga mare na team bahay lang tayo. Pagkasundo nga namin kay Kuya Isko sa eskwelahan mga mare ay ito nga yung gusto niyang ulamin. Meron naman kaming ulam mga mare pero yan talaga yung gusto niya. Tinuturuan ko na nga siya dyan mga mare kung paano magluto at kung paano din buksan yung kalan. Syempre mga mare kailangan din natin siyang gabayan. Wala nga akong balak videohan siya mga mare pero sabi niya sa akin ay videohan ko nga daw siya. Kaya magulo yung video ko dyan mga mare kasi inaalalayan ko. Baka kasi mapaso siya dyan mga mare at kasalanan ko pa. Pagkatapos namin nagprito mga mare, ayan kumakain na siya. Nakarami nga siya ng kain dyan mga mare dahil gustong gusto nga niya yung ulam. Kumain na rin kaming tatlo mga mare kaya si kuya na lang ang kakain. At kita nyo naman mga mare, dalawang paa niya ay nakataas. Sa mga oras na yan mga mare ay paalis na nga din si Daddy Ron dahil nga meron siyang event. Sabi ko nga sa kanya dyan mga mare, ako na lang magsasara ng gate. Kung titignan nyo nga mga mare ay malapit na nga magasgasan yung kotse. Mas iniingatan niya kasi yung kotse mga mare kaysa sa akin. Char. At ayun na nga mga mare, nakaset up na nga din siya. Kung gusto nyo mag-book or magrenta ng projector ko at screen mga mare ay i-P M nyo na lang ako. Kung gusto nyo naman ng poging operator mga mare ay pwedeng pwede. Ipapaubaya ko naman sa inyo mga mare sa araw ng inyong event. Madali lang naman akong kausap mga mare kaya i-P M nyo na lang ako. Kapag may event talaga si Daddy Ron mga mare ay hindi mawawala yung pasalubong niyang Jollibee sa dalawa niyang anak. Hindi talaga sila nagsasawa sa lasa ng Jollibee. Then kinaumagahan na nga pala itong video na to mga mare at eto na at meron na naman akong renta ng projector. Pagka-pick up nga ng screen dyan mga mare ay umakyat na nga rin kami dahil mainit sa labas. Mas okay pa nga tumambay dito sa loob ng kwarto dahil medyo malamig. Sa sala kasi mga mare ay ramdam talaga yung init. Katapos nga naglaro si Ion mga mare ay natulog na nga din kaming dalawa. Alam niyo naman mga mare kapag pinapatulog ko si Ion ay nakakatulog din ako. Pagkagising ko nga dyan ng hapon mga mare ay nagkape na kaagad ako. Eto talaga mga mare yung hinahanap-hanap ko, yung kape. Habang nagkakape ako dyan mga mare, si Daddy Ron ay busy naman sa pagluluto. Pinagmamasdan ko nga siya dyan mga mare at talagang toda effort. Ito yung request ko sa kanya mga mare na magluto siya ng sisig. Kahapon ko lang sinabi sa kanya mga mare na ipagluto naman niya ako ng sisig. Hindi ko na nga pala na-videohan kung ano yung mga sangkap na nilagay niya. Dahil pagkatapos ko nga videohan yan mga mare ay busy naman ako kay Ion. Nagising na rin kasi si Ion mga mare kaya naman wala na akong mga ibang video. Talagang masasabi ko mga mare na Chef Ron mapagmahal. Char. O, di ba? Pinagluluto talaga niya ako kung anong gusto ko mga pagkain. Hindi naman sa pagmamayabang mga mare dahil si Daddy Ron ay international chef. Kayang-kaya niya akong ipagluto ng pagkain ng pangmayaman. Pera lang talaga mga mare ang kulang. Dahil ingredients pa lang mga mare ay mahal na. Dahil nasarapan ako sa sisig mga mare ay nagkusang loob na nga ako na bigyan siya ng pera. Para pambili niya ng Robos, ay I mean Red Horse pala mga Mars. Oy, joke lang. Kunwari wala kayong narinig. O siya mga mare, hanggang dito na lang. Baka kasi kung ano-ano pa mga masasabi ko sa inyo. Bye!